Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagkumpirma na inabisuhan niya ang mga kongresista na huwag maghain ng impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Kumalat sa social media noong Huwebes ang umano'y text message ni Marcos sa mga mambabatas ng Kamara. Sabi ng presidente, private communication ito pero na-leak na. Paliwanag niya, hindi importante ang pagpapatalsik sa Vice Presidente.
This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for what? For nothing. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Binatikos ng Makabayan Bloc ang mensahe ni Marcos sa mga kongresista. Anila, labag ito sa separation of powers sa pagitan ng co-equal branches ng gobyerno at pagpapakita ng weak leadership. Naghahanda ang Makabayan Bloc at mga progresibong grupo para sa impeachment dahil ito anila ang tinatawag ng sitwasyon at ng mga mamamayan. Ayon naman sa ibang kongresista, wala silang natanggap na abiso mula sa liderato ng Kamara patungkol sa pagpigil sa paghain ng impeachment complaint. Nilinaw ni House Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Representative Jay Khonghun, hindi na pag-uusapan ng mayorya ang pagpapatalsik sa Vice Presidente dahil abala sila sa mga pagdinig. Pero aniya,
Hindi rin natin tinatanggal ang karapatan, no, ng bawat organisasyon, ng bawat mamamayang Pilipino na gustong maghain ng impeachment complaint, no? At hindi rin natin tinatanggalan ng karapatan, no, ang sino man sa Kongreso na mag-endorse nito, no?
Sa joint statement nina Deputy Speaker J.J. Suarez, House Majority Leader Manix Dalipe at Senior Deputy Majority Leader Dong Gonzales, aaksyonan daw nila ang anumang reklamong ihahain laban sa mga impeachable na opisyal. Hindi naman nagbigay ng komento si Senate President Chiz Escudero sa issue dahil Senado ang magdidinig sa impeachment cases. Sinuportahan naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang abiso ni Marcos dahil maraming mas mahahalagang issue na dapat talakayin ng mga mambabatas. Samantala, nang tanungin si Marcos kung point of no return na ang kanilang relasyon ni Duterte, sagot ng Pangulo,
Never say never.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.